Tapos yung ampalaya ko guys, yon. Ito siya, ready to harvest ito isa. Ito. Yung nakarang araw, naka-harvest na ko pero ano na, malapit na siya, ano, ano, hinog na siya ba, hinog. So ayan, ang ampalaya ko yan. Yo, what's up mga kabungoton dyan? <laughs> Pastilan! Yo, what's out, what's out mga kabungoton dyan? Yon. <laughs> Dito tayo ngayon sa farm ni Bro J. Pero ang lupain na to hindi sa akin. <laughs> Sa lupain to sa aking boss. Pero meron man akong tinatanim din dito. At palagi ko itong pinupuntahan dito kasi meron silang uh, uh, pananim na sagingan at uh, yung ano, mga dwarf na dwarf na niyog. So kailangan ko itong uh, alagaan yung mga dwarf nila. Tapos uh, <clears throat> habang naglilinis ako dito, meron din ako mga tinatanim dito na ano, mga gulay. So yun, maya maya mag-harvest tayo ng uh, okra at saka ampalaya. Pero yung ampalaya ko, ano, hindi si hindi masyado nagbunga kasi na timingan yung nakarang mga siguro mahigit isang buwan na siguro. Timingan siya ng hangin at ulan. Hangin. So yung mga yung mga bulaklak niya na ano, parang natangay ng hangin. Hindi masyado nakapagbunga. Pero meron naman siya naiwan ng mga bunga diyan. Yung nakarang araw nakakuha na ako ng ano, ng ampalaya diyan, pero nahinog. Hindi ko na timingan, nahinog siya. So ngayon mag-harvest tayo ng ampalaya kahit uh, konti lang para pang ulam lang ba. Tinatanim ko to para pang ulam lang, hindi yung ibinta. Kasi pag magbinta tayo, kailangan marami, marami yung tinatanim natin. Ito, itong tinatanim ko para pang ulam lang to. So ang maraming bunga ngayon yung mga okra ko. Yung mga okran ko, maraming bunga yon. So mag-harvest tayo mamaya. So ipapakita ko muna sa inyo guys yung uh, um, dwarf na niyog na inalagaan ko. Lagi kong nilili, nililinisan. So ngayon tumaas na naman yung mga damo. So kailangan ko naman silang linisan ulit. So sige guys, itour ko kayo sa aking mga sa aking mga sa mga niyog na dwarf sa aking boss. So yun, let's go. So ito guys, yun to, ito ang uh, dwarf na mga niyog na inalagaan ko. Hindi ko alam kung ilang taon to bago mamunga. Ito, tumaas na yung mga niyog dito, yung mga dwarf na tinatanim ng boss ko. Tumaas din yung mga damo. <laughs> Oh, ayun oh. No, dwarf yan. Hintay-hintay lang tayo sa kung kailan to magbunga. Yun oh. Tapos doon, zoom natin. Yan. Mga dwarf yan naman ganyan, yung mga mga niyog dyan. Yan, nalagaan ko. So yan guys, yung mga niyog na dwarf. Tsaka yung mga sagingan dito, yun. Marami na namang ano, mga ano tawag do? Laya na dahon. So ito rin mga pananim ko na ano, mga kamuting kahoy. Ayun. Need na itong ano, i-harvest din. Magawa na naman tayo ng ano, suman na kamuting kahoy. Ayun. Guys, um ipakita ko na sa inyo guys yung uh, ampalaya at saka okra, yung pananim ko. Uh, i-harvest ko yung ano, uh, mas marami yung okra kasi hindi man naapektuhan sa hangin. Ang naapektuhan sa hangin yung uh, ampalaya. Yun oh. Nalala mo nyo ba yung nakaraang mga bagyo? Pero dito sa amin hindi siya bagyo, pero malakas pa rin yung ano, hangin. Oh, malakas ang hangin dito. Kaya nasira yung mga bulaklak ng mga ampalaya ko. Yun oh. Yan. Okra ko yan guys. Oh, meron pang meron pa siyang bulaklak guys oh. Yun. Pero yung iba hindi nakasurvive, namatay. Yun. I-harvest natin to mamaya guys. Ayun. Ito, string beans. Pero wala pa. Uh, kumakapa, kumano pa siya, kumakapit pa siya. Hindi pa siya nakapagbunga. Yan. Tapos yung ampalaya ko guys, yun. Ito siya, ready to harvest ito isa. Ito. Yung nakaraang araw, naka-harvest na ko, pero ano na, malapit na siya, ano, ano, hinog na siya ba, hinog. So yan. Ang ampalaya ko yan. Yun. Yan. Yun. Yun, dito pa. Yan. Oh. Maliit pa itong iba, maliit pa. Yung nakabalot ng plastic. Kasi kailangan talaga natin balutan ng plastic. Kasi pag hindi natin balutan ng plastic, ano siya, dapuan siya mga, mga insekto. Yun.
Pero at least meron merong bunga. Meron tayong ma-harvest. Ah, meron pa isa, isa dito, dito oh. Hindi na hindi ko nakita, hindi ko nabalutan. Yun oh. Balutan ko to mamaya para hindi siya masira, ma, ma makuha ng mga insects ba. So yun. Punta tayo sa kabila, sa okrahan ko rin. Yun oh. Yun. Ready, ready to harvest na to guys. Yun. Tapos meron akong ano, uh, squash or kalabasa ito. Uh, kalabasa, yung yung ibang kalabasa nandoon sa ano, malapit sa ampalayahan. Ito. Yun. Pwede na tayo mag-harvest nito. Ito. Ah, sitaw o string beans, pero hindi pa. Oh, kumakapit pa siya. Yan. Yan oh, string beans. Ito. Okra, tingnan nyo guys. Yun, meron pa siyang bulaklak. Oh, yun. Yan. Yun. Yan. Matibay itong okra. Hindi na ano, nasira sa hangin. Ito mga string beans to. Oh. Yan, mga string beans. Lagyan ko ng to. Parang palapala ba. Na pwede makapitan nila. So yun. Tapos meron din akong alugbati dito guys. Yun oh. Alugbati. Yan. Unti-unti ng ano. Oh, yan yung mga dahon. Yan. Tapos mga okra ko dito. Yun. Yun. Tapos meron ding ano diyan, tawag sa Tagalog to. Ah, basta kay apara sa Bisaya. <laughs> Ito. Apara yan sa Bisaya, hindi ko alam kung ano tawag sa Tagalog nito. Yan. Ito mga alugbati ko yan, oh. Alugbati. Ready to harvest nito yung iba. So, yun guys. Yung iba. Yun. Dito rin ang ano, ang ibang uh, kalabasa ko guys, oh. Yan, tumubo na yung kalabasa ko guys. Yan, akala ko mamatay din yung mga kalabasa ko. Yan. Yan.
Suot muna tayo ng ano guys, ng taas bukton. <laughs> Taas bukton. <laughs> Kasi mainit na. Masakit na sa ano, sa balat yung init guys. Linisan muna natin yung dwarf na ano guys, mga niyog dyan. Saka na tayo mag ano, mag-harvest mamaya. Suot muna tayo ng ano, pang ninja ninja. <laughs> Pang ninja ninja. Suot tayo ng ano guys, gloves. Para hindi masugatan yung kamay natin ba. So, suot tayo ng gloves.
Woo! Pahinga muna tayo, tayo. At least na linis ko na yung ibang ano, dwarf dito, yun oh. Malinis na yan. Inom muna tayo ng tubig guys. Nauhaw na, nauhaw na si Bro J. Matapos nito, mag-harvest na tayo ng ano guys, yung okra at saka ampalaya. Kasi uwi na tayo. Mainit na dito masyado. Ah. Uh. Yun oh. Tingnan nyo. Linis na. Masarap ng tambayan sa ilalim ng ano, puno ng ano, ng nyug. Lalo na pat ano guys, pag meron na itong mga bunga. Ano? Ah, masarap man oh, mag uh, mag uh, stay sa ilalim. Kasi maliban sa malamig siya, tapos ano na siya, uh, may ano na siya, uh, tawag doon, landong. Landong sa Tagalog, <laughs> ano yun? Woo. Woo. So yun guys, mag-harvest na tayo pagkatapos nito. Yun guys, uh, mag-harvest na tayo guys. Pero may nagpatugtog man doon, i-silent lang ko lang siguro to kasi baka ma-C P R tayo. So yun, uh, mag-harvest tayo kasi uwi na tayo uh, mamaya. Okay, here we go.
So punta na tayo sa kabila guys. Punta na tayo guys tayo sa kabila. Yun, shoutout pala kay uh, Maria Armitage. Yun, friend, dito na, nag-harvest na ako ng okra. Yun oh. Yun oh. Yun. Tayo, lapit tayo dito. Meron pa dito. Yun. Ito pa guys. Okra. My favorite. Yun. Yun. Marami na guys. Yun. Dito na yung uh, na-harvest natin guys. Uh, naputol yung video natin doon kanina kasi ano, nalubat yung cellphone ko. Nakalimutan kong dalhin yung power bank ko. Pastilan. <laughs> Woo! Dali-dali kong umuwi dito kanina guys kasi lowbat yung cellphone ko, hindi ko na tapos yung video ko doon. So yun guys, dahil sobrang katangahan ni Bro J, dalawa pa naman sana yung ano, yung power bank ko, eh, hindi ko nadala kasi hindi ko na tingnan yung uh, battery percentage sa ano ko, sa cellphone ko, hindi ko na tingnan kanina, hindi ko na check. Eh kumpiyansa lang, eh yun, lobat tuloy. Mabuti naka-video pa ko ng ilang mga minuto doon. So yun guys, thank you so much sa inyong lahat. Um, maraming salamat sa inyong lahat suporta kay Bro J. Yun, meron natin, meron tayong makakain na no guys, na harvest natin. Okay lang kahit konti kasi nadaanan man ng lakas na hangin at ulan nung nakaraang buwan. So yun. Maraming salamat guys, BrowJay Vlog here. Thank you so much. Babush!